Paano pataasin ang mababang presyon ng dugo? Yan ang ating aalamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Ang presyon ng dugo ay tumutukoy sa puwersa ng dugo na dumadaloy sa mga wall ng mga blood vessels na tinatawag na arteries. Tuwing titibok ang puso, nagpapump ito ng dugo sa mga arteries. Pinakamataas ang presyon ng dugo kapag tumitibok ang puso at nagpapump ng dugo. Tinatawag itong systolic pressure. Kapag nakarest naman ang puso sa pagitan ng mga pagtibok, bumababa ang presyon ng dugo. Tinatawag naman itong diastolic pressure. Ang mga numerong one hundred twenty over eighty halimbawa, ang itaas ay tinatawag na systolic pressure at ang baba naman o ang ibaba ay tinatawag na diastolic pressure. Samantala, ang pagkakaroon ng high blood pressure at low blood pressure ay parehas na hindi maganda sa katawan dahil makakaapekto ito sa kalusugan. Kapag laging may high blood pressure ang isang tao, kailangan niya ng uminom ng gamot o yung tinatawag na maintenance para makontrol ang pagtaas nito. At ganun din, dapat ay kontrolin din ang pagkain. Iwasan yung mga mamantika, matatamis at maaalat na pagkain. Sa kabilang banda naman, ang mga taong may low blood pressure ay maaaring makaranas ng pagkahilo at mahimatay. Maaari din naman na makaranas ng panlalabo ng mata at maaari din naman na maapektuhan ang ibang organ sa katawan. At para mapataas ang pagkakaroon ng low blood pressure, malaki ang maitutulong ng pag-inom ng tubig, at least eight glasses of water a day. Bukod pa dyan, dapat kumain ng masustansyang pagkain ang taong may low blood pressure. At kailangan ay mag-exercise. Oops, hindi pwede ang sobra-sobrang exercise. Dapat ay yung light exercise lang, tulad ng paglalakad. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.